Welcome to Mommy Baby! Hello mga kapremis! Nandito tayong ulit ngayon sa panibagong adventure. O oh, hindi pala, kakain muna kami bago kami uuwi ng Davao City. So nandito kami ngayon sa Tagom sa Micos Brew. Kakain tayo ng ating lunch. Sila umpat dah, orang satu, tu, ikut. Berapa Kenapa? 아 <목소리로>

Jangan lupa like, share

Nandito kami ngayon sa Coastal Road ng Panabo City. Going home na kami sa Davao City. Dumaan na kami dito para mapasyal namin saglit yung mga bata. Thank you for watching. Please subscribe, share, like, comment and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. God bless everyone. Bye.